Masaya tong araw na to at naniniwala po tayo na may gagawing maganda ang Diyos sa gabi, sa araw na ito. Amen po ba?
Amen.
Minsan po, dumadating sa buhay ng isang tao na nasasabi niya, ang pait na ng mga pinagdaraanan ko recently, or sinasabi niya na siya po ay nagkakaroon ng mga patong-patong na problema. Pero sino bang hindi? Hindi po ba? Ang kaibahan lang po ng maraming mananampalataya sa mga tao ay tayo po ay mayroon pong nililingon na Diyos. At yung pong Diyos na yon ay hindi lang po siya tuwing may problema, kundi pati sa mga masayang mga panahon. Pero ang pinakamaganda po dito, ang Diyos na ating pong nilalapitan ay Diyos na mahabagin. No? Yung kahit nagkamali ka na, kahit na ikaw yung may dahilan kaya ka nagkakaroon ng patong-patong ng mga problema, ang Diyos ay mabuti. No? Hindi siya yung tipo na dahil nagkamali ka, kakalimutan na kita. Buti po, ang Diyos natin ay napakalawak ng kahabagan. Actually, ang kwento po na binabanggit ko po na yon ay nangyari po talaga isang instance sa mga Israelita. Sa panahon na si Jeremias ay nangangaral sa mga bayan ng Israelita, nagkaroon siya ng isang panaghoy. Sa Lamentations 3:19 hanggang 23, babasahin ko po. Sabi ni Jeremias, simpait ng apdo ang alalahanin sa aking paghihirap at kabiguan. Lagi ko itong naaalala at ako'y labis napipighati. Itong puso ni Jeremias, naaawa siya para sa kanyang bayan. Ito po, kung retrace nyo po yung history, ito po yung mga panahon na merong tagutom, merong giyera sa kaliwa at kanan. Literally dumating sa point ng buhay nila na yung mga nanay, niluluto na yung mga anak nila dahil wala na silang makain. No? Pag sila'y nagtatanim, ire-raid po ng mga kalaban yung kanilang bayan. Pag sila po ay naghahayupan, ninanakaw po yung kanilang mga paghahayupan. Literally po, wala na pong makain yung mga tao dito. At dahil po dito napakabigat ng kalooban nitong propeta nito. Pero ang nakatutuwa po, sabi niya dito sa verse 21, gayon may nanunumbalik ang aking pag-asa kapag naaalala ko ito. Ano ho kaya yung naaalala niya? Pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Ito'y laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila. Sa araw-araw po na ginagawa ng Diyos, tuwing ikaw po ay magigising, gusto ko pong ma-realize natin lahat, God has something store for you on that day. Dahil kung hindi, hindi ka nagigising. Wala nang saysay na magising ka pa. Pero dahil nagising ka pa, May pag-asa, may pag-ibig, may awa na nakalaan sa iyo. Ano man ang iyong pinagdaraanan ngayon, kapatid, ito may dulot ng iyong pagkakamali. Ito may dulot ng ibang tao na nilalagay sa buhay mo. Ito may isang sitwasyon na hindi mo kontrol, karamdaman, maaaring trahedya sa pamilya na hindi mo talaga mabago-bago. Araw-araw na dumarating sa buhay po natin, may bagong pag-ibig, may bagong awa, at may bagong katapatan at awa ang Diyos sa buhay natin. Tanggapin po natin ito sa pamamagitan ng si Yahweh ay akin, sa Kanya ako magtitiwala. Tayo ay magtiwala sa Diyos. Kahit po ganun kadilim yung dinadaanan natin, magtiwala ka. Malalagpasan mo ito. Magtiwala ka sa Diyos na babaguhin niya ang buhay mo at gagawin ito ng Diyos sa atin. So, kilalanin natin itong Diyos na malapit sa atin. Hindi siya malayo. Hindi siya mahirap kausap. Ang Diyos na mabait, reliable, talagang pwedeng lapitan. Buksan po natin ang ating puso at isip. Buksan po natin ang ating mga labi. Tayo po'y lumapit sa Diyos. Ilapit natin ang ating buhay sa Kanya. At sa paglapit natin ang ating buhay sa Kanya, atin siyang sambahin. Purihin natin siya. Itaas natin siya sa ating buhay sa oras na ito. Tayo po ay pumalakpak. Purihin po natin ang Panginoon sa pagbubukas.
Hallelujah.
Hallelujah. Sige po, buksan po natin ang ating labi.
Thank you, Lord.
Magbigay ka ng pasalamat sa nakaraang mga araw, linggo, mga pagsubok na iyong nalagpasan, mga pagsubok na iyong dinaraanan, ngunit tinutulungan ka pa rin ng Panginoon.
You are great God. Hallelujah. Ang Diyos hindi nagbabago sa aming buhay, Panginoon.
Sige po, purihin po natin ang Diyos sa ating kaparaanan, sa ating mga sariling mga labi, sa ating mga personal na mga karanasan.
Ang Diyos na dakila, Diyos na tapat, Diyos na hindi nagbabago sa aming Sa bawat araw meron po kaming buhay na kinikilala namin, O Diyos, na dakila.
Purihin at sambahin, pasalamatan at kilalanin ang Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah, O God. Purihin ka, purihin ka, O Diyos. Dinadakila ka namin, O God, at patuloy na sinasamba, O God. O Diyos, O Diyos, Panginoon, maraming salamat po. Kami po ay may bagong buhay sa araw na ito. Kami po ay nagising, O God, na mayroon pong katiyakan, O God, na may gagawin kang mabuti sa aming buhay sa araw na ito, O God. Lord, anuman po ang mga pinagdaraanan po namin ng mga kabigatan, mga pagkukulang, pagmamalabis, O Diyos, at patuloy din ng mga kasalanan na nakikita mo, O Diyos. Humihingi kami ng tawad, Panginoon, O God. Patawarin mo po kami, O God, at linisin kami ng iyong banal na dugo, Panginoon, O God. At hayaan mo po, O God, pagbigyan mo po kami, O God, ng kabanalan, O Diyos. Alisin mo po yung guilt of sin, O God. Alisin mo po ang mga kabigatan sa aming mga loob, O God, upang ang aming mga labi ay malayang makapagpuri sa iyo, O Diyos. Ang aming mga paa ay maipadyak. Ang aming mga kamay ay maipalakpak, O Diyos. Alisin namin ang mga nanghihinang katawan, Panginoon, O God. At ay ang ipilit namin ay malakas at buhay na pagpupuri at pagsamba sa iyo sa araw na ito, God. Sa araw na ito, magagalak kami, Panginoon, ang mga kaluluwa namin ay utusan namin na magalak at magpuri sa Diyos, O God. Itataas ka namin, Panginoon, sapagkat nagtitiwala kami. Lord, for your grace and your love are new every morning, O God. Great, great, great is your faithfulness, O God. Pinupuri ka namin, O Diyos. Niluluwalhati ka namin, O Diyos.
Sinasamba ka namin, Panginoon, at sa araw na ito, O God, tanggapin mo po ang aming mataas na pagkilala, pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Amen.